Magandang umaga po. Mag-aalas 8 pa lang ng umaga. At pauwi na ako. It was a very busy shift. At si June naman nasa trabaho. Hindi kayo makikita nito for the next 2 days. Ako na may pauwi na. Lalakad lang ako. Palabas pala yung araw. At tahimik yung neighborhood kasi ano nga to, walang pasok yung mga bata. Balita ko sa atin, eh, marami ng tao sa Divisoria. At nagmamadaling mamili ng mga prutas. Sabi nga, ng mga nagtitinda, eh mas mahal pa ngayon. Dodoble ang presyo kasi maraming gustong bumili ng mga bilog na prutas. Hindi ko alam kung makakabili ako ngayon ng mga bilog na prutas. Titingnan ko na lang. Walang katao-tao po dito sa kalsada. Ako lang. At tulog pa yata yung mga kapitbahay ko dito o ka-street ko dito. Diretso na siguro ako ng Aldi nito at mamimili ako ng mga prutas namin. Tingnan ko na lang kung ano mabibili ko doon. Kung ano bang bilog na mabibili ko doon. Meron na kaming mansanas. May lemon, lime sa bahay. Hindi ko pa alam kung anong pwede <laughs> namin mabili. At hindi ko alam kung makakain ba namin yun afterwards. Mukhang magiging donation na naman sa ward para sa mga kasama ko sa trabaho after New Year. Siguro bili na rin ako ng nuts. Pero mayroon kami makukutkot. After the New Year na namin magagawa yon. Kasi straight ang trabaho ko. From Sunday night, Thursday morning pa ako matatapos nito. At ayan po, lumiliwanag na habang ako'y naglalakad pa uwi. Ito po, at papunta na ako sa Aldi. Binaba ko muna yung bag ko dun sa bahay. Pauwi na po ako at marami-rami na akong nabiling prutas. At inabot din ako ng 38 pounds at nakabili pa ako ng sampayan. Wala sa plano yun at magdadala rin ako sa 31st ng kaunting pang-share ko dun sa ward para sa sharing namin, para sa parang pang ano ba, New Year's Eve celebration din namin sa ward maski nasa trabaho, kahit paano kailangan natin i-welcome na maayos ang New Year.
Okay po, pakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko sa 38 pounds ko na spend ngayon. Ngayong umaga, 8:30 pa lang ng umaga. 30th ng Disyembre, eh, pumatak ng 38 pounds ang gastusin natin. <laughs> Si Ethan gumigising pa lang, magpapadala siya sa post. At nakabili na rin pala ako ng ano, sampayan, pakita ko sa inyo. Sa 38 pounds, ito yung mga nabili ko. Pang siguro post New Year na namin ito, pero as a welcome to the New Year, magkakaroon ako ng fruit basket. So meron akong blueberry. Yan, meron tayo niyan. Pakita ko na lang sa inyo sa lamesa para maayos. For every pound po ngayon is about 73 pesos. So ito 1 pound 39. Itong blueberries natin, wonky blueberries. Ito naman ating mga grapes. Magkano ba ang ating grapes ngayon? Tingnan natin. 189. Alright, bumili din ako ng halloumi fries. Paborito to ni Ethan. Bumili ako ng dalawa. 2 pounds 49 ang isa. At bumili na ako pang sharing namin para sa 31st. Ito ang aking ibibigay. I-share ko sa aking mga ka-staff. At I'm sure magdadala kami ng pagkain, no, na yan lang naman. At busy-busy kami ngayon sa ward. 1 pound 75 ang isa nun. Ayan, yung isa pang halloumi fries ni Ethan. Ito naman maliliit na mini peelers na tangerines. Magkano ba? 89p. Hindi na masama. For how many, ano ba ito? 500 grams. Bumili rin po pala ako ng peras. Ayan, peras. Bumili tayo niya na sale siya ng 10p. <laughs> Less 10p, 1 pound 39. Bumili tayo ng isang mangga. Yan, Indian mango yata ito. Magkano ba ang mangga? Loose mango, 95p ang isa. It all adds up ah. Ito naman ang ating pinya. Mukhang mahinog na. 99p, aba. Mas ayos pa kaysa sa mangga. At bumili na ako ng oranges. Yan, apat na pirasong oranges na malalaking oranges. Large, 189. At ganun din. Bumili tayo ng almonds. Yan, meron tayong almonds. Pero syempre, kailangan ng kaunting nuts. 169 po ang isang whole almonds. At ito po nagpabigat ng aking bag. Ang aking carrier bag. 2 pounds 99 na watermelon. At syempre, it wouldn't be a celebration without a glass of wine. So, bumili ako ng maliit na maliit na wine para sa amin ni June.
At hindi naman kayo pala inom talaga. This one is 2 pounds something, I think. Prosecco Mini, 2 pounds 29. So, ayan po. At yung iba naman kasing prutas nandito na sa bahay. Kaya, it will complete yung ating 12 fruits na kailangan para sa New Year. Ito naman po yung aking nasa fridge na. Meron tayong strawberry, meron tayong apples, at is a tomato considered a fruit? A vegetable? Hindi ko alam. At meron na rin tayong avocado, may lime tayo, and lemon na dala pa ni Miguel. Yan, marami dyan. Kaya, I think that would complete yung ating hinahandang 12 fruits para sa ating pag-welcome ng bagong taon. Sino ba naman mag-aakala na makukumpleto ko ito ngayong araw? Nanonood pa lang ako ng news kahapon na dyan sa Pilipinas tungkol sa mga prutas. Eh, ngayon nabili ko na yung mga prutas na kailangan natin. Mga bilog na prutas. At it's a little surprise for John ito mamaya pag-uwi niya. At hindi nga kami magkikita till ano pa kami, Wednesday pa kami magkikita. At kung saan man po kayo, stay safe. At kung magpapaputok kayo ng mga fireworks, stay safe as well. Be safe, especially sa mga bata. At happy drinking to everyone.